Pa-practice si Lara, guys. <laughs> Practice siya. Tayo-tayo. Oh, oh, oh. Dandahan. Up, up. Oh. <laughs> Ulit, ulit. Ah, isa pa, isa pa. Dali, isa pa. One, ay. Okay. One, ay. Isa pa. One, ah, okay. One. <laughs> Practice. Practice siya, nagbabalance-balance. Ah! Okay, ulit, ulit. Ulit. Yes! Pa.
Dito.
Dali, dali, isa pa, dali. Ay, sige na. Olo. Olo. Yan, ganyan na siya, gabay-gabay. Yay. Ah. Alis ka dyan na.
Mama, mama.
Ay. Tingnan mo, ah. Ano-ano na pinag-ano dito.
Oh. My favorite is a market bola. Market bola.
Alis ka na dyan. Napilayan yan kagabi dahil sa ginawa niya rin. Karate-karate mag-isa. Oh. Ayan no, sinisira na yung ano dito. Sticker.
Sino? Si Lara.
Ano ba tawag Sticker ba to?
Si Lara.
Ano, oo, oo. Hilig na manira. Oh. Tinatanggal lagi yan. Oh, tanggal na naman. Ako talaga. Paka very good. Sobra.
What very good?
Very good talaga.
What very good yan?
Ang kulit. Ang kulit talaga. Oh.
Dapat makulit, hindi very good. Ah.
Yan, sige. Kung ano-ano pinag-aabot dyan. Sige, mauntog ka dyan. Dito. Ka dito. Kuya. Ano nagawa mo dyan? Basa ba rin to? Ba't kasi nabasa? Ay, ako. Hindi ako nakapaschedule sa ngipin. Natatakot ako magpabunot talaga. Libre lang naman yung... Ay, nako. Oh! Ikaw talaga, hindi mo naman kaya yan. Mapipilayan. Ang kulit, inano niya yung kapatid niya.
Kulit. Up, untog. Untog ka dyan, Lara. Untog. Hoy. Oh, untog ka, untog. Oh, palo niya ang untog. Saan? Saan ikaw untog?
Dito, dito.
Saan ikaw nauntog? Saan? Palo mo. Palo mo saan ikaw nauntog? Saan? Oh. <laughs> Ay, ganun lang pala kadali.
Nilalagay mo.
Ano yan, B?
Nilalagay mo sa taas.
Nako. Hilig-hilig magkalat talaga. Kakalat na naman ang bata, oh. Naghulog-hulog na yung mga gamit. Pagod. Stress ang buhay. Bye, guys.
Wait lang, laro tayo. Laro tayo, mix.
Hindi pa rin tapos, oh. Ayoko na, nak. Pagod na ako. Makikipaglaro siya, eh. Pagod na ako. Pagod na ako. Laban. Lalaban, lalaban. Lalaban kasi meron tayong love, love. Dalawa ang love, love ko. Buti na lang may love, love ako. Yay! Oh, ano?
Tara!
Ah.
Tara!
<laughs> Love.